Yung ano, na nanghihina, na napapagod agad.
Nangihina, nangangalay.
Tapos, feeling ko yung parang init na init ako, madali akong pawisan. Tapos ngayon, nararamdaman ko, namamanhid na yung dalawang braso ko, kamay.
Yan. Ilayo.
Yung dalawang
Ilayo konti, ilayo konti, ilayo konti, ilayo. Hindi ko makita.
Layo tayo.
Kanan, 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 kanan. Kanan yung mahaba. Sige, kunin, kunin.
Kanan.
Wala na bang manhid sa kamay mo? Wala na manhid sa kamay mo?
Opo, nabawasan po.
Sige, tapon mo, tapon. Ano bang lumabas sa kamay mo? Malamig, mainit?
Ano, pinagpapog, nagmo-moist po.
Oo, yun. Sige, itapon mo. Itapon mo lahat mula ulo hanggang paa. Tapos.
Jesus, salamat po sa paggaling niyo sa akin.
So, wala ka na nararamdaman.
Opo, kumalma na po yung braso ko.
Wala na yan, wala na yan. Sige, galaw-galaw mo yung katawan mo. Okay na.
Opo.
Okay, may patingin sa daliri. Tingnan mo daliri kung pantay na ba.
Opo, pantay na.
Okay.